guys. Inom tayo gamot guys. Wala sakit siya ko guys. Yan guys. Sama ko pala guys ha. Yan. Tubig tubig. Hindi ko alam ano tawag yan. <laughs> yan guys. Inom tayo guys. Maliit lang siya guys. Ano? Maliit lang siya gamot. Mm. Open ko na guys. Ay gandang gabi pala guys ha. Gandang gabi din nanay. Maliit lang sa gamot guys. Salamat ah guys sa support at YouTube channel ko guys. Marami, gawa pa ko marami video. Eh, di ba? Hindi guys. Yan. Kailangan guys ubusin. Kunti-kuntian ko lang. Kasi ano. Ma... Hindi sa doon mapait. Ayan, yes. marami rin guys. Ano? You know, Puno kasi yan. Inom sakit, sa mother. Wala sakit chan ko. Hmm. Yun lang guys. Ganda gabi. Bye bye.